Mag-usap tayo.
Bakit mo ba kasi talaga kami pinapunta dito?
Hindi naman ako nakipag... Sandali.
Ano ba?
Sandali.
Alden, ano ba?
Sandali.
Alden! Ano ba?
Sandali.
Bitawan mo ako!
Sandali lang. Mag-usap tayo.
Alden! Ay, wala.
Andito ako.
Ay, Diyos.
Oh. Wow. Uy. Uy. Uy.
Wala akong alam.
Sinabi mo na rin yan noon eh.
Makinig ka sa akin. Pakinggan mo yung tibok na to. Naririnig mo ba?
Ano sabi?
Anong sabi?
Pakinggan mo mabuti. Pangalan mo lang ang sinisigaw nito.
Eh, paano kung totoong engaged na kayo?
Paano magiging totoong engaged kami? Wala nga akong singsing.
Alam mo, hindi natin alam kung ano yung plano ni Lola mo eh.
Hindi ko rin alam. Pero makinig ka muna sa akin. Alam mo ang totoo, di ba? Nag-usap tayong dalawa. Ako at ikaw.
Lagi ka na lang ganyan, lagi ka na lang ganyan. Ako naniniwala ako sa'yo, pero...
Tama na.
Aldrin! Aldrin! My grandson, where are you? I want to eat already. Gutom na, gutom na ako, Aldrin. Nasaan ang donut?
Po!
Hanggang ngayon, hindi mo pa ako dinadalan.
Andiyan na po! Andiyan na po!
Ang tigas na ng ulo mo, Aldrin.
Ito na.
Hindi ko maintindihan nasaan ang donut, ang tubig.
Ito na po.
Salamat, Aldrin. Kanina pa kita hinahanap.
Oh.
Aking favorite son.
Apo. Natagalan lang.
Lola? Lola, ito na po yung envelope.